Good morning guys. Maulang araw sa lahat. Yan, meron tayong lead acid battery. Iyon oh. Ito yung mga matitibay na baterya guys. Iyon oh. Sealed lead acid. Voltage charge. Standby use 13.5 to 13.8. Cycle use 14.4, 15.0. Initial current less than 5.4 amperes. Yun, so ano lang siya, 18 AH lang pala to. Yeah. LP12 -18, 12 volt, 18 ampere hours. Yan, AH. Made in Malaysia. Battery must be recycled. Ngayon, titis ko siya kung may ano ba, may kung buhay pa ba. Yan o. Ito yung positive natin. Yan. Positive sa ating tester. Then, negative. Lagi tandaan. Ayun, buhay guys. Oh, buhay. May ano. Yan, kunin ko yung mamaya yung ano ko. Yan, 12 volts siya guys. Yan o. Yan. Nasa DC tayo. Yan o. Dahil nilagay natin sa ano, gauge 50. Yung pinakaano niya. Kasi lagpas siya ng 12 volts. Nilalagay natin sa 50. Yan, yan tama yung pagsukat. Kung below naman 12, lagay mo sa ano, 10. Kaya DC po tayo rin. DC, direct current, direct current. Yan o. Kondisyon. Yung isa naman, ang susukatin natin ngayon.
Yun. Parehas condition guys. Oo. Same lang. Mataas ito ng kaunti pala. Ayan oh. Nasa 12.5. Pero ano na to? Kumbaga gamit na. Ngayon susubok ko siya sa ano, sa inverter kung kaya patakbuhin ang inverter nitong battery na to. Yan guys, nandito na ang ating inverter. Yan. Positive. Yan, and then negative. Lagi tandaan, gumana guys. <laughs> Yan o. Yan, may supply na siya. Ibig sabihin, buhay. Ngayon, isasaksak na natin ang ating itakpan yung ano. Itakpan. Bakit mo tinakpan, Rickman? Saksak natin ang off muna natin. Para safety. Yeah. Yan guys, nakasaksak na. Una natin. On ko na. Yun. Testing na natin yung electric fan. Gumana guys. Yun oh. Gumana. Subukan ko ay parallel para mas lumakas. Mababa na nga yung ano niya. Yung isa, subukan ko rin yung isa. Yan, gumagana guys. May baba nga lang yung ano niya. Yun guys, parehas gumana. Yun oh. Mababa na lang yung ano niya, yung amperahe. Yan, subukan ko i-charge yan. Yun oh. Sa ano to? Palagay ko sa e-bike. Yun, mayroon naman tayong na-discovery guys. Ito kagandahan pag mayroong inverter. Yan, ito.
Kagandahan sa inverter. Kahit saan kang lupalop, kahit mag-burn out pa yan, basta mayroon kang battery. Yan. Pero ganito, pag bumaba man yung amperahe niya, pwede mo pag anuhin to, yung dalawa. Gawin mong pag anuhin mo, yung dalawa. Gawin mong parallel. Yan. Yan. Yan, parallel. Pag ganyan naman, walang nadadagdag na voltahe. Yung amperahe lang ang magdodoble. Yan. Kung full amperahe siya o full bar, magiging ang harvest mo ay magiging 16 amperes hours. Iyon. Yan lang po. Ang isa naman na ano na pwede mo gawin ay series. Yan. Ito, pagdikitin mo to, ang dalawa na to. And then ang source mo, positive, negative. Yan. Series ang tawag niya. Yung isa ay parallel. Yan. Parallel kung tawagin, na walang nagbabago. Yan. Ang kaibahan man sa series ay yung 12 mo magiging 24, pero walang nagbabago sa ampere hours. EH, walang nagbabago dahil naka-series siya. Yan. Ang ano lang, ang magdudoble, voltahe. Yan. Yan lang po. Yan, pasilip sa ano, yung baterya na ano na to, mababa na yung ano niya, amperahe. Lalo pa ito inverter, kailangan niya laging mabigat yung baterya. Ibig sabihin, kailangan mas mainam nga sa kanya 13 volt gamitin mo para ano siya, pasok. 12.8, 12 pataas. Yan ano. Pero pag below 12 volt, wala na, hindi na to. Mag-iingaw na to. Magbabuffer na to. Meron tong ano, may fault ano to. Ayun oh. Yung ilaw na pula na yan. Yun oh. 1,200 pesos ang halaga nito.
Maliit lang siya, 500 watts. Pero ano lang yan. Yung 500 na to, hindi yan totoo. Baka ang ano lang ito, 200 watts. Pag lumagpas na, baka sira na. Yan, hanggang dito na lang guys. Pasilip sa ano. Ito yung lead acid battery. Maintenance free. Yan. Maintenance free. Kalimitan ito nasa e-bike. Yan. Thank you for watching guys. Pasilip sa battery at inverter at electric fan. Bye bye.